Eh. Parang walang nangyayari.
Ano nangyari?
Ano ko ba talaga magmasahe?
Oh shit, not good.
Marunong ako, pare.
Ang sakit eh. Parang hindi naman gumagaling eh.
Alam ko na.
Oh.
Gusto mo talaga matanggal lamig mo.
Paano? Hindi ka yata magmasahe. Diyan ka na nga. Maghanap na lang ako magmamasahe sa akin.
Sandali. Ang
Ah. Sakit ah.
Oh, pare. Paano ka?
Oh, saka pala. Sakit ng likod ko eh.
Oh. Saan?
Parang may lamig yata eh.
Dito?
Oo. Pero mo magmasahe?
Medyo, pero sige, kaya natin tanggalin yan.
Sige nga, tinan mo nga. Magaling ka talaga. Para maano kita.
Kaya natin.
Pwede kitang ano sa...
Siyempre, dapat pag nagustuhan mo, recommenda mo rin ako.
Ah, ang sarap ah.
Diba? Masarap ako mag magmasahe.
Oo. Parang kapitbahay ko lang.
Pero, uy, ibang, ibang, ibang kapitbahay yun ah.
Ang sarap ah. <laughs>
Baka yung kumari yun.
Ah.
Baka ano, pare, yung tawag nito, yung paghiga mo, eh, laging nasa simento. Kaya marami kang lamig.
Talaga? Hindi naman.
Hindi.
Ah.
O baka naman natutulog ka, nakahubad ka, nagbo-blower, o kaya naka-aircon.
Ah.
Maraming pinanggagalingan lamig.
Masakit pa rin eh. Parang walang nangyayari.
Ano nangyari?
Ano ko ba talaga magmasahe?
Oh shit, not good.
Marunong ako, pare.
Ang sakit eh. Parang hindi naman gumagaling eh.
Alam ko na.
Oh.
Gusto mo talaga matanggal lamig mo.
Paano?
Nakikita mo yan, yung kalsada na yan.
Oo.
Pumesto ka dyan sa gitna.
Gagawin ko naman dyan.
Pumesto ka dyan. Dumapa ka.
Gagawin ko dyan. Tuyo.
Dada, dadapa ka lang.
Ginawa mo kong daing, pare. Hindi ka yata magmasahe. Diyan ka na nga. Maghanap na lang ako magmamasahe sa akin.
Sandali.
Diyan ka na.
Ang bi. Uy! Ang bira naman to.
Wala ka dyan.
Dadapa lang siya dyan. Tapos, nakahubad. Mga dalawang oras lang siya nakadapa dyan. Mawala na yung lamig niya.
Ginagawa mo.
Napakarte naman ng tao na yun. Hindi pa ako hinintay. Nagpapaliwanag pala ako. Kala, kala mo naman, ang gandang lalaki. Alis na nga. Pero kung nakabot ka hanggang dulo ng ating video, eh baka naman pwede kang mag-comment dyan. Pwede mong i-react kung anong reaction mo sa ating video. At pwede ka rin mag-share kung gusto mong i-share. Pwede mo rin akong i-follow kung gusto mo akong i-follow. So, salamat po sa inyong panonood guys at walang sawang pagsuporta sa ating mga walang kakwenta-kwentang content, sabi nga ng iba. So, hanggang dito lang muna guys. See you sa ating mga susunod na uploads. Peace out!